Miss Maharlika, kailangan ma-intercept natin. Kailangan malaman, hindi lang miyembro ni Pastor Quiboloy, kundi buong sambayanang Pilipino na may plano ang kuting at ahas na agawin o kamkamin ang propriedad o ang property ni Pastor at ng kanyang mga religious members. See that? So, ang sabi dito, Miss Maharlika, natatandaan niyo ba nung hearing na i-connect si Sara at si Pangulong Duterte? Hudyat yon. Okay na ito, <clears throat> na posible, okay? Ang plano nila, dahil ito po ang naririnig namin dito sa loob, na pwedeng tamnan ng mga matataas na kalibre ng barel, okay? O kung ano pang mga illegal na mga kontrabando na pwedeng ihagis sa property o itanim sa property ng KOJC para sila madiin at maantala ang kanilang religious practice. At ito pa, at hindi lang si Pastor Quiboloy ang tinatarget, kundi ang buong, buong KOJC. Naririnig po namin dito na may interes ang gobyernong ito na kamkamin o aagawin ang mga properties ni Pastor Quiboloy at ng kanyang miyembro. Kaya Miss Maharlika, sana maipahatid natin sa taong bayan para ma-intercept, malaman nila na kung, mabasa o marinig ng taong bayan ang kanilang plano ay hindi maitutuloy or magdadalawang isip sila. See that? Mga palangga, itong nagbigay sa atin ng information, mga palangga, ibang tao na naman ito. So nagkatotoo. November, December, January, February na ngayon. And now ito, pinapahatid na naman sa inyo, mga kababayan, na posible, posible, hindi ko sinabing gagawin nila 100%. The reason of this vlog, para po maalarma at malaman din ng mga grupo o mga members ng KOJC na kayo po ay magmatsyag, lalo dyan sa Davao sa Prayer Mountain ninyo, sa inyong property na kung saan dyan kayo nagninilay, dyan nyo inihinga ang inyong mga problema, dyan kayo nagdadasal. So maging alerto po kayo. Hindi ko sinabi, hindi ko to binablog para takutin kayo. Okay? At hindi ko rin sinasabi na ito ay maging 100% na gagawin nila. But the purpose of this message sa atin, ng ating puting anghel na lang, okay? Na nakarinig, na sukang-suka na kay Marcos Jr. at kay Ahas, para malaman ng taong bayan na posible na hahagisan nila ng mga baril o kung ano paman para magdiin kay Pastor Quiboloy. Kasi nga, ito, remember that, ito nga sabi ng ating Informer. Sabi nga niya, Miss Maharlika, naalala mo ba yung bag, yung dinadamay si Sara na nakita daw nitong, ito exacto ang sinabi. Sabi ng kanilang kinaray-karay na ano doon, fake witness. Ako po ay naging landscaper ni Quiboloy sa Glory Mountain. At doon ko na po naranasan ang pananakit mismo sa kamay ni Quiboloy sa Glory Mountain pag dumating si Quiboloy sakay ng chopper. May dala po siya na malalaking bag na laman po ang iba't ibang uri ng baril at nilatag po ito sa tent na katabi po ng mansion niya, yung alias Rene, remember that? Minsan po, okay, minsan po pumupunta din, okay, kung mo kung iintindihin mo, ito yung statement niya. Okay, dumarating daw si Pastor Quiboloy na may daladalang malaking bag. Dumating si Quiboloy sabay ng chopper, may daladala po siya na malalaking bag. Malalaking bag. Kaya bang bitbitin ni Pastor Quiboloy yung mga mabibigat o malalaking bag na yon? Kung titignan mo, kung ito siya nagsasabi ng totoo, kunyari ikaw yung nakaranas, ganito ang tamang statement dyan kung nangyari ito. Ako po ay landscaper sa Glory Mountain. Nakita ko po si Quiboloy at ang kanyang mga lima po yun, yung kanyang mga alalay, bit-bit po nila yung mga bag ng baril. Kasi kung alone lang si Pastor Quiboloy, it's impossible. Ang dami niyang members. Tayo nga eh. Di ba? Kung tayo may mga kasambahay, pag magbitbit tayo ng mga pinamili natin, sinasalubong tayo ng ating kasambahay or isinasama natin ang ating mga kasambahay, mga kapatid, pag namamalengke, mag-i-equals, you know, ano tayo, magkanya-kanya tayong kung marami kang bitbit o mabigat ka, tutulungan mo. Di ba? So, pero dito sa statement ng alias Rene na ito, bit-bit ni Pastor Quiboloy ang mga mabibigat. How come? What is the point of having staff na hindi ka tutulungan sa pagbitbit ng bag? So dito pa lang red flag, okay? Sabi niya, minsan po pumupunta doon si, tapos biglang bawi, di ba? Minsan po doon pumupunta si former President Rodrigo Duterte at Davao Mayor Sara Duterte. Pag umalis na sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag na siya pong bag na nilalagyan po ng mga barel. So we all know na ito ay scripted o fabricated stories. Kasi ang taong nagbibigay ng salaysay, mga palangga, ang taong nagbibigay ng salaysay, detalyado yan. Sino ang mga tao sa paligid na yan? Binaliktad na ang piskalya, gusto pa i-contempt dyan sa Senado. The purpose is para nga kalimutan ninyo ang malalaking isyu sa loto, sa pulburon, sa smuggling, at sa lahat ng kababuyan ni Kuting.
So habang ako ay nagre-research, for the first time, nakita ko po yung Prayer Mountain ni Pastor Quiboloy. I-google nyo lang, ano, pag may time kayo later, Prayer Mountain in Davao City. My God, sabi ko, para siyang paraiso. Yung Garden of Eden, mayroon silang Garden of Eden, parang European style, yung mga landscape and everything. It's so beautiful, para siyang royal, para siyang pang-royal, pang castle talaga ang mga eksena. Sobrang ganda, okay? Tapos nakaseparate yung mga, ito, papakita ko lang, ayan oh, yan oh, oh. Ayan oh, yung mga bahay, ayan, iba-iba. Meron silang souvenir coffee shop. Ayan, first time ko lang po nakita yan. Ayan, nakita nyo? So, ito, talagang alagang-alaga. Ayan, alagang-alaga yung mga, yan, alagang-alaga yung kanilang mga garden. So, ito pa, ito, pakita natin to. Ayan, mga kababayan, ang ganda-ganda. Kaya nung nakarating sa akin yung information na plano, plano, plano pa lang, hindi ko sinabi na kamkam na naaagawin ang propriedad o property ng KOJC. Galit na galit ako. Sabi ko, ano ba itsura ng KOJC Kingdom na yan? Sabi ko kasi naririnig ko lang na mayroong mga property, but hindi ko nakita. Nag-watch pa nga ako ng video ng yung kay Chris, 7 years, I think 7 years o 7 years ago interview nung panahon ni Noynoy. Ang ganda-ganda, pinakita doon. Ang dami mga politiko, mga celebrity o kung sino pa mga dumadalaw doon. Sabi ko, ah okay, kaya pala gustong kamkamin ng mga jutang Jinines. Okay? Okay. Ngayon, mga palangga, sabi ni ito, nagkamali, na, may nag-comment, nagkagulo din noon ang INC pero nakisawsaw ba ang gobyerno? Sabi ni Artem, good point, na hindi nakisawsaw, di ba? Parang wala ako natandaang issue, tama. Hindi nakisawsaw ang gobyerno. Ang gustong mensahe natin dito sa vlog na ito, plano po nila ng mga demonyo sa gobyerno na tamnan ng malalaking baril o kung ano paman na pwedeng idiin lalo si Pastor Quiboloy para po maantala ang inyong operation bilang isang religious group. Kayo po ay panghihimasukan ng mga jutang Jinimis na gobyernong makasarili, makamkam, manggigipit. Talaga pong panghihimasukan ng inyong mga buhay, ng inyong mga pamilya. Kaya dapat on guard po kayo sa property. Okay? E-ready ang inyong mga camera. I believe meron naman mga CCTV dyan. Diba? Equipped naman yan kung parang Europe ang nakita ko. But anyway, Gusto lang po iparating sa inyo ng mga taong concern sa loob ng Malacanang. Meron pa pong taong concern. Kahit minumura natin ang mga pugad ng ahas at mga ulupong sa Malacanang, gusto po nilang iparating sa inyo kahit sukang-suka sila sa gobyernong ito na concern po sila lalo na sa KOJC. Miss Maharlika, anong sabi sa akin? Kailangan ilabas mo ito para ma-intercept na at para hindi nila ituloy ang kanilang planong gustong pagtamnan ng mga baril at kung ano pang mga illegal na kontrabando ang property ng KOJC para totaling maparalisa na at tuluyan nila si Pastor Quiboloy. Ito yung kinasasakit ng loob ko, mga kababayan, na hindi lang ito nangyayari ngayon sa kay Pastor Quiboloy, nangyayari na ito noon, even before Duterte, during Duterte, and now Marcos. That's why I am fighting para mawala na itong kadyutahan ng mga pulis na ito. Imagine ninyo, sa pagdiin na pagdiin nila kay Pastor Quiboloy araw-araw. Nasabi nga niya, sabi nga ni Pastor, sasagutin ko kayo. Kasuhan niyo ko sa korte. Actually, kinasuhan na ako ng mga yan na basura lang. Pero ang ginawa ng DOJ, from Davao na kaso, kinuha nila, pinakialaman nila, binaliktad nila. Kasi nga, gusto nilang puruhan si Pastor Quiboloy, not na gusto nilang stop, okay? O wag bigyan ng platform si Duterte at si Inday, kundi now, eto na ngayon, para kamkamin, possible na aagawin ang kanilang prayer place o prayer mountain. Kasi nga, mahigit ilan? Ilang ektarya ba yun? Mahigit 100, 100, 200 hectares? Kasi nakita ko sa aerial view, sobrang laki. Mga kababayan. Oh my God. Sabi ko gano'n, putangin ng gobyernong ito. And now, dinagdagan ng dinagdagan ni Marcos Jr. ang taong galit sa kanya, pag namumuhi sa kanya dahil sa kanyang kabalbalan. Imagine nyo, kung napanood ninyo ang prayer rally, not only, well, let's talk about the KOJC kagabi, ang saya-saya nila. Nakikita mo na nandoon yung anguish, nandoon yung galit nila, pero they are united. May sayawan, may prayer, may testimonial. I mean, that's the best feeling in the world na magtipon-tipon. Even ako, it's the same feeling na ginagawa ngayon ng KOJC, ng rally sa Davao, ng rally sa Cebu, na hindi pwedeng kontrolin o bayaran ni Liza Ahas Marcos, ni Kuting Jr., hindi niya pwedeng isuppress katulad ng pinaggagawa niya sa mainstream media, sa mga trolls nila, sa kanilang mga bayaran. Yan ang hindi kayang bayaran ni Marcos Jr. at ni Liza Ahas, ni Tambaloslos. My point, mga kababayan, kung itong presidenteng ito ay nasa katinuan, which is hindi, dahil bangag na bangag, bago pa mag-ignite o umapoy ang mga puso ng lahat, Dapat inantala, no, yeah, in-stop niya na, di ba? Inampat niya na. But Pastor Quiboloy is not a politician. Why? Bakit siya ginigisa dyan? Number one, yan ang misyon ng Kuting at Ahas para kamkamin ang propriedad o property nila ng KOJC dahil inggit na inggit sila sa malawak na property at posible nga nilang gagawing commercial. Gusto nilang gagawing magtayo sila ng kung ano-anong mga building kaya posibleng tatamnan nila si Pastor ng kung ano-ano. See that, mga kababayan? Si Apollo Quiboloy ay hindi po siya taong gobyerno. Wala siyang ninakaw. Ngayon, doon sa mga binabato sa kanya na siya ay ganito, nagbigay ng pera, whatever. Sasagutin niya yan sa tamang hukuman. Hindi si Risa Hontiveros o Virus ang magja-judge. At hindi pwedeng sabihin ni Remulla, Department of Justice, na tinanggal, no? Tinanggal namin, pinalipat namin ang kaso, which is yan nga ginagawa nila, at 99 point something percent na kami na siya ay guilty. Wala pang hearing, guilty na, putang ina. Si Reason kung bakit si Pastor ang kanilang dinidiin ngayon. Nung nakaraan si Teves, di ba? Si Bantag. Okay, medyo namatay-matay ng kay Teves, nandiyan pa rin. The same pattern. Para pagtakpan ang tunay na kababuyan na ginagawa nila sa taong bayan. Imbes na ipacify ang mga miyembro, ipacify ang kongregasyon ni Pastor, ipacify ang mga Pilipino para magkaroon ng dialogue, ng komunikasyon si Kuting. Di ba? Para sa ating lahat. Walang ginawa si Kuting. Anong ginawa pa niya? Nung tinanong siya ng interviewer, ano masasabi mo sa kay Pastor Quiboloy? Sabi niya, <laughs> harapin na lang niya yung kanyang kaso, dadadada. Ano ang dapat niyang gawin bilang isang presidente para hindi mag-ignite ang apoy? Bilang presidente, dapat ang tamang sagot, hindi natin dapat panghimasukan ang isyu ng ating mga religious group o religious people. Kung meron mang nagawa si Pastor Quiboloy, hindi dapat siya nililitis sa Kongreso. Dalhin dapat yan sa tamang korte. That's how you answer the question. And with that, mga kababayan, KOJC members, hindi niyo man po ako ka-member, pero pareho tayong nararamdaman yung pang-aapi, yung pagsusuppress. Hindi naman kailangan pareho tayo maging miyembro ninyo ako para ako maniwala sa inyo o para kayo ay para magbigay ako ng simpatya. Dahil pare-pareho tayong tao. 'Di ba? Kung naniniwala kayo sa Diyos, ako din naniniwala. Kahit anong pangalan ng Diyos nyo, at the end of the day, sa ating mga kamatayan, 'di ba? Baka magkita-kita tayo sa langit at ang iba sa impyerno o kung ano pa man. Ang ubot ko silingon, ang ibig ko sabihin, mga palangga, as long as we are here in this cruel world, we will try our best para maging tao, hindi para maging ahas.